Hello mga kaogang! Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, nakikita nyo po, no? Ang dami pong magagandang kurtina. Mura lang po yan dito. Siyempre sa Pasig Palengke na naman po tayo ngayon. At uh, inaakto namin na palaging tiange or sale, no? Tuwing every Saturday naman po talaga laging sale dito. Baga talagang uh, uh, puntahan po ng mga tao ngayon dito at mabababa po yung mga price nila kasi uh, rekta po sila talaga. At minsan yung pang uh, sino yung may-ari, siya po talaga po yung nagtitinda. Katulad nito, nandito kami ngayon, ayan, na palapit kami sa kanya kasi sobrang daming paninda niya at magaganda po yung mga nakadisplay. Ayan, hanggang dulo yan. Paikot po yan kasi ano dito eh, uh, may, may kanya-kanyang uh, lugar or place na ito yung mga kortina, dito yung mga, uh, mga ano na mga kasirola, yung mga ganun pa, mga mga duster, mga damit, mga panty, mga brief, kanya-kanyang area. Dito naman kami sa may uh, mga kortina kasi uh, gusto kong bumili ng kortina. Alam niyo naman po mga kaogang, ah, pagbili ko ng kortina, hindi ko alam kung sa tatlong taon bago ulit ako makabili. <laughs> Labat, kabit, labat, kabit. Ganon ang nangyayari. <laughs> And anyway, at least, ayan, yung mura lang naman po yung ating bibilin. Pero uh, magandang klase naman po siya. Ayan, namimili tayo ng, ng uh, kulay, kung ano ba yung dapat. Kasi yung dati pink eh. Pink po yung nakapaligid dun sa aming, uh, aming uh, bahay. So, gusto ko medyo malapit din yung kulay doon. Yung makulay ba, colorful. Ayan, ang napili ko dyan yung medyo uh, printed na, na red. So, ayan. At uh, mura lang po. Ayan, yan, yan. Yan po yung aking napili. At actually, meron po yung ano eh, meron po yung partner na maroon sa gitna. Kaya nga lang, hindi ko naman siya ilalagay sa, ano eh, sa dingding ko lang naman siya ilalagay para matakpan po yung uh, luma naming dingding. <laughs> Ayan. Alright mga kaogang. So, pasyal-pasyal muna si Ogang. Ayan po. Tingin-tingin pa ng iba. Pero yun lang po talaga yung bibilihin namin. Ayan, tara, samahan niyo po ako ngayon mga kaogang.
Well, napansin ko lang po mga kaogang, ito pagbaba po namin, no. Ah, may mga nagmamasahe, may mga nagmamassage. Hindi ko lang siya natanong kung magkano yan. Alam ko per hour yan, three hundred. Ayan, pagkakaalam ko, kasi dati pa yung price na yun eh. Pero hindi ko lang alam sa ngayon kung magkano na yan. Nagsimula sila niya ng pandemic eh. Dati wala po niyan. Nung pandemic po talaga to, two thousand twenty, ayan, nagsimula sila mag-massage-massage dyan. At syempre, ah, gusto ko sana magpa-massage kaya lang, <laughs> hey, nakakahiya magpa-massage. Ayan, no, puro lalaki kasi. <laughs> At syempre nagutom, <laughs> bumili kami na ma-, maiinom dito. Ayan, ten pesos lang naman ang isa. Ayan, pagod, ah, pagod kakaikot si Ogang. Ayan. Masarap naman siya. Tara, uwi na tayo mga Ogang.
Ayan mga kaogang, ito naman po yun sa may tindahan. Kinabit ko rin po dyan. So, tignan natin kung okay po ba siya. Ayan, tama yun po yung haba. Yan, sa pinto. Okay naman po siya. Ayan, hindi ko na inedit dito yung video para makita nyo. Ayan, so okay naman. At uh, doon naman po sa loob, uh, medyo may, may ano siya, may kalakihan. Hindi ko pa siya masyado naayos. Dapat siya mapatupian. Hi mga kaogang tindera ko! Ayan. <laughs> So nakita niyo po, no? Ang gulo ng bahay namin. <laughs> Well, um, kahit po ganun yun, uh, uh, pinagmamalaki ko po yung aming bahay na kahit na maliit, magulo, at uh, ganyan po yung kaitsurahan, ay ako po ay uh, natutuwa na ayusin yung aking uh, tahanan. Uh, oh, alam niyo naman yun, nakikita niyo naman sa pagla-live ko do, di po ba, na kahit na busy ko sa, sa pagla-live ko, eh, sinasama ko kayo sa paglilinis araw-araw doon sa aking live, ano, yung sa, sa washroom, sa aking sala, sa pagpapaligo kay Yanyan, testigo ko po kayo, no? Ah, mega love shoutout sa'yo, Miss Enupa, Miss Gracie, ayan, si Miss Amira, Chugtais, ah, sino pa ba yun? Si Miss uh, Bongkeya, si Josh, mega love shoutout si Tita Marie, si Joy Salem, ah, yun po, yun po yung mga suki ko sa morning, tsaka si Miss Eileen, si Jobla, ay ano, si, si hi, mega love shoutout sa'yo, Joe Vlog, at tsaka si uh, Tropa Pips, ayan, kung sino pa yung hindi ko nabanggit, si Gracie and Mom, si Nainay tuwing umaga, sila po yung mga uh, saksi ko sa mga ginagawa ko sa umaga, no? So, ayun po, gusto ko maging cute yung bahay namin eh, kasi syempre, ako nangangarap din po ako na maganda yung bahay. Kaya lang, ito lang talaga yung kaya natin, pero happy naman po kami dito sa aming bahay, mga kaogang. <laughs> Nagdrama pa si Ogang. <laughs> Well, anyway, salamat po at uh, hopefully nagustuhan niyo po yung aking vlog to today. Uh, wala siyang masyadong edit kasi nga po gusto ko right away mai-upload ko na agad tong aking video at mapanood niyo po na simpleng bagay lang po yung aking i-vlog pero napaka-meaningful po niya para sa akin na nakabili ako ng uh, kurtina na mumurahin para ikabit lang po dun sa aking uh, uh, munting bahay. Ayan, sino ho ba hindi matutuwa? Di po ba mga kaoga? <laughs> Ayan, sige po, maraming pong salamat. Uh, hopefully nagustuhan niyo po. Thank you so much. Don't forget to subscribe, follow, at uh, like and comment po, no? Thank you so much. Bye-bye!